So, alas 3 ng hapon mga kapigmate. So, ayan. Gutom na gutom na yung piglet natin. Saka, ang good news, wala na pong nagtatae sa kanila. So, nag-start lang tayo kanina na 5:30 AM hanggang ngayon. Wala nang malambot ang tae sa kanila. So, ayan na. So, buo na. So, kuha na natin itong mga piglet. Tapos, nilinisan ulit natin yun. Pero wala na ako nakita nagtatae doon. Pero mamaya, update ko pa rin kayo. So, ngayon, itong feeds natin, paubos na. So, konti na lang. So, bumili na ulit tayo ng feeds. Yan. So, 9 days nila after walay. So, bili na ulit tayo ng grower feeds. Yan. Yan yung grower feeds natin. So, kanina nagbigay tayo ng 750 ml, 750 gram na feeds. So, ngayon, dahil na wala nang nagtatae sa kanila, magdadagdag na po tayo ng dami ng kain ng mga piglet. Yan. Dadagdagan na natin. Kung kanina ay 750 gram, so ngayon gagawin natin na 1 kilo na. So ito nga po palang tabong to, ang isang tabo dito ay 1 kilo. So bibigyan na natin sila, pero sisimulan ko muna sa 750 gram. Magtitira lang tayo ng konti hanggang dito. Yan. Magtitira lang tayo ng konti. Yan. Ganyan. So ito, konti pa. Yon. Sa ganito mga kapigmate na nagdadagdag naman ako ng dami ng pakain dahil wala nang nagtatae sa kanila at okay na ulit sila. So sabi ko sa inyo, ganun lang kabilis, kadali mawala ang pagtatae ng mga alaga natin piglet. Kung gagawin nyo lang yung tekniko, napakasimple nun, hindi nyo kailangan ng kahit anong gamot. Yun po, hindi nyo kailangan ng kahit anong gamot. So pupunta tayo dun sa kulungan. O, kasi kanina, naglinis na tayo dito. Pinaliguan ko sila, pero wala na ako nakitang malambot ang dumi sa kanila. Yan. Pero yung paligo ko sa kanila kanina, pampano lang, tanggal ng dumi sa katawan nila. Tapos, banas. Sobrang init kasi kanina. So, nag-spray na rin tayo doon sa dumi nila. Mababa lang ako ha. Medyo mataas yung ating kulungan. So, yan. Tinaasan ko kasi ito mga kapigmate yan. Taas nito kung gaano kataas yung ating kulungan hanggang dito. Sa may kilikili ko na yung taas na kulungan natin. Kasi double purpose po to. Pwede sa fattening at pwede rin sa inahin.
Pag gusto ko mag-inahin, maglagay tayo ng inahin dito. Pwede, malawak to. Pwede, pwede dito. Kaya double purpose. Ayaw ko naman sa masyadong mababa mga kapigmate, yung talaga sakto lang pampatining. Ayaw ko ng ganon kasi natatalunan ako ng baboy. Yan, ito. Pagmamasdan muna natin itong mga to kung maubos yung 750 gram. Pero pag kumakain sila, yung 750 gram, pag may kumakain sa kanila, tapos umalis na, yung hindi na bumabalik at naglalaro na lang dito. Ibig sabihin, busog na. Ang gagawin natin dyan, ititigil na natin. So, hindi na natin sila bibigyan pa ng, hindi na natin to ubusin to mga 250 gram na to. Dami yan. So, konting-konti na lang to. Yan. Pinaliguan natin. Pero tingin ko dyan mga kapigmate, dahil gutom na gutom yung mga yan, kulang na kulang pa yan. Ayan, mga gutom na gutom sila. So, check muna natin ang tubig. Kung okay. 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 Nakukunti ng tubig natin. Mamaya magdadagdag tayo. So, ayan. Hintayin na lang natin na matapos sila. Gusto kong umupo, hindi ako makaupo. Kasi basa to. Basa. So, yan yung dumi nila ngayon. Oh. So, ayan. So, oras lang. Hindi umabot na maghapon mga kapigmate. Wala na nagtatay sa kanila ngayon. Wala na. Ang ano natin, tignan natin kung baka may malambot pang dumi. Kaya hindi agad-agad tayo nagdadagdag na pakain. So, dahan-dahan lang po. Once na nawala yung pagtatay ng piglet nyo, dahan-dahan nyo lang itataas yung dami ng kain. So, pagmasdan nyo rin yung piglet nyo, yung kagaya nito, pinagmamasdan ko lang sila. Pagmamasdan ko lang sila. Kung may aalis ng mabilis dyan, pag may umalis dyan, so tama na. Pag ang umalis dyan, sa 10 yan, kalahati ang umalis, tapos marami pang natira. So yung natira mga kapigmate, wawalisin ko na. Sabihin natin sayang, pero sakripisyo na natin yon para hindi malalan sa pagtatay yung piglet. Kung sakasakali man na mangyari ito sa inyo at nagpakain kayo, tapos yung piglet nyo kumain, tapos umalis na, hanggat maaga, tanggalin nyo lahat yung feeds agad. Yan. So yan, magsaside pa sila. Hindi natin sila bibigyan hanggat hindi natin nakikita ang ubos na ubos yung binigay natin na 750 gram na feeds.
So mukhang ubos agad. So ubos agad. Lalapit na yun sa akin. So ubos na. So nagsinaside niya na lang talaga nila. Yan. Yun, lumapit na nga. Lumapit na nga. <laughs> Naghahanap na ng feeds. Kulang. So, konti pa. Wala na, alis ka ate sa. So ito, wala na. Mukhang hingi lang ng feeds. Ito, busog na ba? Ito, pagmamasdan natin ito kung busog na. Pag bumalik pa to doon, ibig sabihin gutom pa. <laughs> Ano, nahingi pa ng feeds. Kulang nga. So ito mga kapig. Yan, so kulang. Kulang yung feeds nila, yan, nahingi sila. So ganyan mga kapigmate, pag alam kong humingi, yan, balik sila. Nung alam nila pabalik ako, so dadagdagan natin. So itong kabuuan ng 1 kilo, ibibigay na natin sa kanilang lahat. Yan. Ayun. Ngayon, pagmamasdan natin. Kailangan mga kapigmate, yan, 1 kilo dinagdag ko. So nagdagdag tayo ng 250 grams sa mga yan. Sagad na yan, kahit humingi pa sila mga kapigmate. Dahil kagagaling lang nila sa pagtatae, hindi ko bibigyan sila ng feeds na alam ko na pakiramdam ko na sosobra. So, kasi sa ganyan na babagong gumagaling sila sa pagtatae, hindi po agad-agad na ano yan, gumaganda yung panunaw nila. Mag-a-adjust pa po yan, konting adjust. Kaya ang gagawin natin, tayo rin yung mag-a-adjust mga pigmate. Mag-a-adjust din tayo sa dami ng kain nila. Sabihin natin kahit kulang, may dahilan tayo kung bakit natin sila binibitin para gumanda yung panunaw nila. Gugutumin talaga natin sila. Ayan. Mga gutom na gutom yan, mga yan. So, o nga pala, ito yung update ha. Update natin kanina, kasi kaninang umaga, first vlog natin, 5:30 in the morning yung mga kapigmate, na nakita ko na nagtatae. Kaya hindi ko na pinakain, tapos pumunta na lang ako dito para ipakita sa inyo at i-vlog na rin yung mga ganong sitwasyon. Ano na lang, sharing na lang mga kapigmate. Sineshare ko lang kung paano gamutin yun o paano matigil yung pagtatay ng piglet at hindi manghina or hindi pumayat yung mga piglet natin. So ito, nanghihingi pa oh.
Yan po yung ating piglet. So, 28 days, nagwalay tayo. Ang date nun ay December 25. So, January 3 ngayon. So, ilang days na bang ano to? <laughs> Since birth. 28, 29, 30, 31, 32, 33. <laughs> 28, 29, 30, 31. So, 31 mga kapigmate. Tapos, 1, 2, 3, 6 days. O, sabihin natin na ay, nagba-vlog ako eh. Nawala tuloy ako. Nanghihingi pa kasi ng pagkain. <laughs> Ayan mga kapigmate, pag nanghihingi pa ng pagkain yung mga alaga nyo, ganyan. <laughs> Nanghihingi, mga gutom pa. <laughs> So, ayun lang mga kapigmate, sana malinaw na sa inyo yung napakasimple. Pero ayaw na ayaw na sabihin ng iba. Lalo na yung mga technician, ayaw na ayaw sabihin nila na ganito lang ang paraan para mawala yung pagtatay ng piglet nyo. Napakasimple lang, di ba? Napakasimple lang mga kapigmate. Napakasimpleng problema. Yung iba pinapalaki, pinapalala. At minsan yung iba ginagastusan pa, namamatayan pa. So napakasimpleng problema lang mga kapigmate ang pakain. So ayan o. Okay na. Simpleng problema. O, one day, nagawa natin solusyon. Ilang oras lang yon. So ngayon ay 3 ng hapon. So nakita natin to na siguro gabi, gabi pa nagtae nung huling pakain ko mga alas 10. Pero napansin ko lang ay umaga, 5:30 in the morning nung magpapakain sana ako sa kanila. So sabihin natin na nag-start na nalaman ko nagtae yung piglet, 5:30. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, o 10 oras lang mga kapigmate. So after ng 10 oras, so wala nang nagtatay sa kanila. Malulusog at mga mukhang gutom na gutom pa. Ayan. Ayun. Akong inangat-ngat nila mga kapigmate. Ayan, akong inangat-ngat nila mga kapigmate kasi gutom pa. So gutom pa. Ganito mga kapigmate, 'di ba? Sabi ko, gugutumin talaga natin sila. Pero kahit ginugutom natin sila, binabawasan natin yung dami ng pagkain nila. Back to normal ako na every 3 hours magpapakain ako. So ngayon 3:30 na, 3:33, 4, 5, 6. So 6:30 ng gabi, magpapakain ulit tayo dito sa mga to. Update ko lang kayo para makita nyo yung resulta sa paraan ko sa mga nagtataing baboy o nagtataing piglet. So, yun po ay 10 oras lang. So, yun lang, oh, gutom pa sila. Oh. Pero hindi na natin bibigyan nila yan. Taste lang mga kapigmate. Tapos itong feeds na to, so magsasalin tayo. Isasalin na lang natin dito sa ating lagayan ng feeds. Kasi kukunti na lang to.
Yan. O, konti na lang yung feeds ng ano natin, piglet. So, grower feeds ng Pigrolac. Shout out sa Pigrolac. Baka naman. Ito. Sasalin ko lang ito mga kapigmate ha. So, check nyo mga alaga natin. Iingayin yan. Mga gutom. Salin ko lang ito mga kapigmate ha. So mga kapigmate, kahit gutom na gutom pa yan, sorry. Sorry, sorry. Sorry mga kapigmate, sorry mga piggy. Konting tiis lang. Konting tiis lang, mga ilang oras lang, makakain nyo na ulit yung dami ng pagkain na sapat sa inyo. Sa ngayon, tiis-tiis lang muna. So yun, huwag po kayo maging masyadong maawain sa ganto. Pag ganyan na nag-iiyak, yan. Huwag po kayo magpapadala. Oh, tama na yon. Maiksi lang ang 3 oras kasi napagbasihan ko sa baboy, parang naano sila yung kinain nila. Sa loob ng 2 hanggang 3 oras yung kinain nila ay natunaw na nila yon. Kaya yung oras na yun, yun ang ginagamit ko naman para magpakain ulit. So kaya every 3 hours ako nagpapakain ulit. So yun lang mga pigmate, magandang hapon.